Hey guys buddy, uh, dumaong na pala si Oscar, no? Uh, magpadagat na punta guys. Gawa ng sawa na naman tayo dun sa syudad. Dito na naman tayo sa padagat guys buddy. Ayan, so dumaong na pala kami. So nandito kami ngayon sa may uh, Virac, Catanduanes buddy. Shout out sa ating lahat dyan, uh, lalo na sa ating mga subscribers sa YouTube channel ko. At maraming salamat din sa ating mga followers dito sa Facebook page natin, sa uh, kabady ko to, no? Uh, don't forget like, share mga kabady ko. So maraming salamat sa inyong suporta. So pagpasensyahan nyo na guys buddy ang yung aking isang account ng G-Ballers T V. At hindi mo na mabubuksan, nakalimutan ko yung password, no? Uh, di bali buddy, uh, maghanap tayo ng expert dito sa uh, yung marunong magbukas sa pin, no? Uh, try natin manonood ng tutorial kung makayanan. Pag hindi, hahanap tayo ng mga eksperto dito sa uh, sa Facebook, no? At uh, babayaran na natin para ma-recover naman natin yung ano. Uh, maraming salamat pala sa mga crew dyan at saka mga office, uh, staff, no? Staff ng barko, uh, sila na kay Kapitan, thank you at maayos na pagdating ng ng walang aberya. No, habang mga habang uh, naghahakot muna sila mga kabady ko, so naipit kami diyan dun sa loob gawa ng yung mga gulay, mga et cetera. Ano, mapakarami, so hinahakot pa ng mga tawag niyan, mga basta ano, bar, ang tawag niyan, yung kargador, no? So mga buddy, shout out din pala sa ano, anong uh, mga kamag-anak ko dyan sa Virac. So pasensya na kayo, hindi ko kayo na-chat at nagmamadali kami. So nahabol namin yung makatawid kaagad babalik gawa ng may bagyo, no? So next time na lang pagbalik ko dyan at eh, matoko dyan at makakagala dyan sa inyong lugar, no? <clears throat> So medyo naipit kami guys. So dalawang truck kami dyan. Kasama ko si shout out pala kay Joel Gilo Santos, no? At aking kakonboy na kaliit nga tao, napakabilis pagpatakbo ng truck. Walang walang sino-sino, napakatulin. So okay lang naman, napaka-defensive naman mag-drive, wala pong problema. Okay, what's up mga kabady? So palabas na ang mga passenger mga kabady. At tayo na naman ay susunod yan, palabas na rin tayo mga kabady ko.
Ayun na guys buddy, so palabas na nga kami guys buddy. Ayan ang nauna si Jewel three seven five seven. Ah, Lomar Ganata. Ayan, si shout out daw sa pahinante, no? Ah, kumakaway. Hindi na tayo magtataka mga kabady kung na medyo mataas ang presyo ng bilihin ng Catanduanes at gawa ng, so nanggagaling pa yung mga gulay nila sa Tabaco, Albay, no? So patawid pa, no? Ah, napakahirap din talaga magnegosyo na gano'n na may nagbabayad pa ng transpo. So mga kabady, ah, huwag lang tayong magtataka kung medyo mahal ang gulay, mga bilihin dyan sa isla na yan. Ah, hindi na mata isla yan mga buddy kasi malaki naman yung Catanduanes, Virac. <clears throat> Ayun mga buddy, so palabas na ako mga kabady. At ito na si Star mga kabady ko.
Labas na.
Ayan na. So dito nagtatapos ang mga buddy. Maraming salamat. Uh, paki-like, share, and subscribe. Thank you. God bless you.
Kaya, labas na. Okay.